Guys, dito na tayo sa pwesto natin. So, ayan. Happy Sunday! So, yung anak ko guys, dati walang talaga to siyang ano guys na matuto siya mag-aral ng gita, uh, gitara. Pero ngayon guys, ano na siya, no, mina, pinupush talaga namin na mag-aral siya ngayon. Magaling na mag Tawang-tawa ako nito kay Mister Guys kasi kumain siya kasi ng pandesal. Eh, kakakain ko lang din ng tinapay at saka peanut butter. Eh, nagpabili kasi siya ng pandesal. Tapos, nung kumain na siya, umupo din ako at nakikain na rin. Eh, sabi niya, akala ko ba nagda-diet ka, ba't ka pa rin kumain? Eh, sabi ko, eh, kumain ka kasi, kaya kain na rin ako. Sabi niya, nasaan na yung sinasabi mong diet? Kaya, ayun, tawang-tawa ako sa kanya. Guys, dito tayo sa ano guys, sa labas. Nagpapadumi tayo kay Libay. Ayan o, dito kami sa tapat lang ng bahay din, pero sa bakanting lote na walang bahay. So, dito ako nagpapaano kay Libay. Oh. Lele. Tapos, nakita niya yung pusa doon, oh. Siyempre. Kasi, ay, ano ba yan, Lele? Ayan, nakita niya yung pusa doon, oh. Pero kawawa yung pusa, oh. Parang na ano ng tubig na mainit. Ano yung paltos yung balat. So, ayan siya, guys. Baby. So, mag-ano tayo, mag... Ayun sa... Baby, what is that? <laughs> What are you doing? Hmm? Hmm. Aawayan ka niyan yan. You know that. Hmm? <laughs> You happy? You wanna take that off? Hey, wag ka dyan. Sa bukid, walang papel, oy. <laughs> Kasi nagpapadumi tayo dito tayo sa ano, papadumi ng aso, tsaka paihi na rin. Yeah. Kasi ganito na yung ano namin guys, ganito yung aming schedule time. Pag ganitong oras si Levi talagang gusto niyang lumabas. So, ayan. Yung aso sa kapitbahay na gaan. <laughs> Hmm, kasi gusto niya ano, yung pusa, di niya lang maabot.
Hi guys, good morning. So today guys is Sunday and we're going to church later. So right now I'm having coffee. Coffee tayo. I'm drinking black coffee. I, actually, I'm almost done. So I'll try na um, not to drink with sugar anymore. Kasi I'm trying to lose weight. <laughs> Just kidding. So, yeah. See you later. Dito na pala kami guys sa Robinson. Yung Robinson guys, malapit lang to sa amin guys. Siguro mga uh, three minutes or four minutes away lang sa uh, bahay. So, yan guys. Patungo na tayo ng C C F. So, happy Sunday everyone! So, of course, hindi mawawala yung prayer for guidance. So, bago kami pupunta ng aming mga pwesto. And
Guys, dito na tayo sa pwesto natin. So, ayan. Happy Sunday everyone! So, doon sila sa ano. Dito ako pwesto, si Ate Flo there. Ayan si Ate Flor. So, dito tayo. Ito yung aking pwesto. Guys, nandito na kami. Nandito. Kasi wala nang tayo magluto. Late na. So, nag ano na kami ng order ng chicken.
By the way guys, nandito na pala kami sa bahay kani-kanina pa. Tapos na rin kami kumain at ito na nga, inaayos ko na yung mga pinamili namin karne kasi dumaan din pala kami sa Walter para mamili ng mga karne kasi wala nang laman yung aming freezer. So, So, ewan ko guys kung ganun din ba kayo sa mga anak nyo. Kasi ako guys, ganyan ako guys. Talagang sinasandukan ko yan ng pagkain sa plato niya kasi gusto ko yung make sure na bago siya pupunta sa school, kailangan nakakain siya ng maayos. Kasi kung siya lang talaga, konti lang yung kakainin niya, eh doon lang siya mag-aano sa snack. Eh meron na din naman siyang baon na snack pero mas gusto ko yung na kumain siya ng maayos na pagkain, hindi lang aasa doon sa snack niya kasi mahirap na. So anyway guys, thank you for watching. I hope you like my video. See you next time.
Guys.
You rip it.